Si Mitoy Yonting ay lumaki sa isang lugar na hindi kaagad nagbigay daan sa kanyang hilig sa musika. Bagamat nakapagtapos siya ng pag-aaral sa Criminology sa Philippine College of Criminology, hindi siya natuloy sa propesyong iyon. Imbes na magpatuloy sa isang tradisyonal na trabaho, pinili niyang sumubok sa musika. Sa murang edad na 13, nakaramdam na siya ng malalim na pagkahilig sa pag-awit, kaya't nagsimula siyang mag-practice at magtanghal sa mga local events. Ang kanyang banda na The Drivers ay naging isang kilalang pangalan sa local scene na tumutok sa mga classic rock at OPM hits. Bago pumasok sa mainstream na karera, si Mitoy naging isang regular na performer sa mga hotel at lounge sa Metro Manila. Ang mga performance na ito ay nagbigay daan sa kanyang pagkakaroon ng following at pagkilala sa industriya ng musika. Ang kanyang bandang The Drivers ay naging isang paborito sa mga lokal na bar at gig venues. Ang kanyang matagal na exposure sa mga live performances at ang kanyang pagsusumikap ay naging pundasyon ng kanyang pag-abot sa mas mataas na tagumpay sa showbiz. Bago sumali sa The Voice of the Philippines, si Mitoy ay may karanasan na sa pagtugtog ng mga classic hits, ngunit hindi pa siya nakikilala nang nakararami sa mainstream. Nang sumali siya sa unang season ng The Voice of the Philippines noong 2013, maraming taong hindi pa lubos na nakakakilala sa kanya. Kaya't ang kanyang pagganap sa blind audition ay isang malaking sorpresa. Pinili ni Mitoy ang kantang Bakit Ako Mahihiya, isang awit na mula sa sikat na Filipino singer na si Didith Reyes. Nang marinig ito ni Lea Salonga, agad siyang napabilib at pinili siya para maging bahagi ng kanyang team.
Sabihin man nila na ako'y isang baliw nang dahil sa'yo, hiliw.
Mabilis na naging paborito siya ng mga tagapanood dahil sa kanyang unique na tinig at natural na charm. Si Mitoy ay hindi lamang isang mahusay na performer kundi isang tao rin na may magandang personalidad, kaya't nakakuha siya ng maraming suporta mula sa mga viewers at judges. Ang pinakainaabangan ng kanyang mga tagahanga ay ang kanyang pagkapanalo sa kompetisyon. Sa finals ay nakipagtagisan siya ng galing laban kay Klarisse de Guzman at sa huli, si Mitoy ang tinanghal na grand winner ng The Voice of the Philippines Season 1. Sa kabila ng matinding kompetisyon, nakuha ni Mitoy ang malawakang suporta ng mga manonood na naging daan sa kanyang tagumpay. Isang malaking bahagi ng kanyang tagumpay sa The Voice ay ang kanyang malakas na stage presence at pagiging tapat sa kanyang estilo ng musika na nagbigay sa kanya ng maraming fans mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Matapos ang kanyang tagumpay sa The Voice Season 1, mabilis na sumunod ang mga proyekto para kay Mitoy. Inilabas niya ang kanyang debut album na pinamagatang Hanggang Wakas, isang koleksyon ng mga orihinal at cover na kanta na ipinakita ang kanyang kahusayan sa pag-awit ng mga rock at ballad na genre. Kasama sa album ang mga kantang Bakit Ako Mahihiya, Alone at Don't Stop Me Now.
Ang album na ito ay nakatanggap ng positibong feedback mula sa mga music critics at fans ng musikang Pilipino at nagtulungan ng mga tagahanga at eksperto sa industriya upang ipromote ito sa buong bansa. Bukod sa album, naging aktibo si Mitoy sa iba't ibang live performances kasama ng mga malalaking concerts at mga guesting sa mga TV shows. Isa sa mga highlights ng kanyang karera pagkatapos ng The Voice ay ang kanyang patuloy na pagganap sa mga malalaking entablado at festival sa loob at labas ng Pilipinas. Hindi lamang sa larangan ng musika ang pagtalon ni Mitoy, kundi pati na rin sa telebisyon. Mula nang manalo siya sa The Voice, naging regular na siya sa mga comedy shows at variety programs sa telebisyon. Siya ay naging bahagi ng Bubble Gang, isang sikat na sketch comedy show sa GMA Network, kung saan pinakita ni Mitoy ang kanyang kakayahan sa comedy at pagsasagawa ng mga karakter. Si Mitoy ay naging bahagi din ng iba't ibang reality shows at serye tulad ng FPJ's Ang Probinsyano at The Iron Heart, kung saan siya ay nagbigay ng kahanga-hangang performance at pagpapakita ng kanyang versatility bilang isang aktor. Ang mga proyektong ito ay naging tulay upang siya ay makilala ng mas malawak na audience sa pamamagitan ng kanyang natural na pagiging charming at funny. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa showbiz, hindi nakalimutan ni Mitoy ang kanyang pamilya at personal na buhay. Si Mitoy ay kasal kay Merlita Runas at magkasama silang nagtatag ng pamilya. Ang kanilang relasyon ay naging isang halimbawa ng matatag na pagsasama at pagtutulungan sa buhay. Bukod sa kanyang pamilya, isang mahalagang bahagi ng buhay ni Mitoy ang kanyang mga tagahanga. Ayon sa kanya, ang mga tagahanga ang nagbigay sa kanya ng lakas upang magpatuloy sa kanyang karera at sa mga hirap na dumarating sa buhay, sila ang nagiging inspirasyon niya. Dahil sa pandemya, nagsimula si Mitoy ng isang mobile milk tea business upang matulungan ang kanyang pamilya sa pinansyal na pangangailangan. Ipinakita ng hakbang na ito na bukod sa pagiging isang sikat na personalidad sa telebisyon at musika, si Mitoy ay may malasakit din sa kanyang mga mahal sa buhay at ang pagiging praktikal sa mga panahon ng pagsubok. Sa mga pagkakataon na wala siyang shows, madalas siyang makita na nagmamaneho ng kanilang mobile store na naging isang simbolo ng kanyang sipag at dedikasyon sa buhay. Si Mitoy Yonting ay nakatanggap ng maraming parangal sa kanyang karera bilang isang mang-aawit at performer. Isa na dito ang pagkapanalo niya sa 26th Aliw Awards bilang Best Male Performer sa hotels, music lounges at bars noong 2013. Isa itong patunay ng kanyang kahusayan sa live performances na nakatulong sa pagpapalakas ng kanyang pangalan sa industriya ng musika. Ang kanyang pagsusumikap, dedikasyon sa kanyang craft at pagiging tapat sa kanyang mga tagahanga ay naging dahilan ng kanyang patuloy na tagumpay sa kabila ng lahat ng pagsubok. Si Mitoy Yonting ay patuloy na lumalawak ang kanyang mga tagahanga at sumasali sa mga proyekto sa buong bansa.
Noong Hunyo 2017, habang nagpe-perform si Mitoy at ang kanyang banda sa Resorts World Manila, naganap ang isang insidente ng pag-atake sa nasabing lugar. Si Mitoy at ang kanyang grupo ay nakaligtas at nakahanap ng ligtas na daan palabas ng gusali. Ayon sa kanya, narinig nila ang mga putok mula sa itaas at agad silang nagtakbuhan patungo sa Villamor Air Base kung saan sila nagsauli ng kanilang mga IDs at nakaligtas sa insidente. Taong 2023, inamin ni Mitoy Yonting, ang kauna-unahang grand winner ng The Voice of the Philippines, na minsan siyang gumamit ng ipinagbabawal na gamot noong kanyang kabataan. Ayon sa kanya, ito ay naganap habang siya ay tumutugtog pa sa isang banda. Gayunpaman, nilinaw ni Yonting na hindi siya nalulong at agad niyang napigilan ang paggamit ng naturang substansya. Ipinahayag din niya na ang kanyang matibay na pangarap sa musika ang naging pangunahing dahilan upang tuluyang iwasan ang bisyong ito. Bukod sa musika, inilahad din ni Yonting na minsan niyang pinangarap na maging isang pulis na hinango sa kanyang paghanga sa mga pelikula ng yumaong Fernando Poe Jr. na kilala sa mga papel bilang tagapagtanggol ng mga naapi. Dahil dito, kumuha siya ng kursong kriminolohiya sa kolehiyo. Ang kanyang mga magulang ay kapwa manggagawa, ang ama ay isang driver ng truck habang ang ina ay isang factory worker. Sa edad na 18, pinili ni Yonting na tahakin ang karera sa pag-awit. Nagbunga ito ng mga oportunidad sa ibang bansa, kabilang ang mga pagtatanghal sa Japan noong dekada 90. Sa kabila ng kanyang mga pagsubok, naging matagumpay ang kanyang pagsisikap ng tanghaling kampiyon ng The Voice of the Philippines kung saan tumanggap siya ng premyong 2 milyong piso, isang bagong sasakyan at isang 4 na taong kontrata sa MCA Universal. Sa kasalukuyan, aktibo pa rin si Mitoy Yonting sa industriya ng musika at showbiz bilang frontman ng banda niyang The Drivers. Patuloy siyang nagtatanghal sa mga live performances at concerts. Noong November 2023, nakipagtandem siya kay Gigi Delana sa concert na pinamagatang Vibe and Drive sa Newport Performing Arts Theater na tampok ang mga banda nilang The Drivers at The Gigi Vibes. Noong Setyembre 2024, naging bahagi siya ng Idol Live Concert bilang tribute kay April Boy Regino na ginanap sa Amoranto Stadium sa Quezon City. Kasama niya sa lineup sina JC Regino, May Rivera, Jackson Brothers at iba pang mga artista. Sa kabuuan, si Mitoy Yonting ay patuloy na nagbibigay saya at inspirasyon sa kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng kanyang musika, negosyo at mga proyekto sa telebisyon.